Kitang-kita naman po sa kumakalat na video, natural lamang na itatanggi niya yan netong si Pulong Duterte. Sabi sa inyo eh. <laughs> Ano nga uli? Kaya safest city daw ang Davao. Ayun naman pala, idinudoktor yung mga police records. So ayan, hindi na maikakaila ito ng mga Duterte. Ito ba ay pagkakataon para magising ang mga taga Davao? Sana. Totoo yon. Sana, eto na. Tignan nyo naman kung paanong maghari-harian etong mga Duterte. Hindi ba kayo nahihiya? 'Di ba? Na pag sinabing taga Davao ngayon, mga uto-uto kayo, mga sunod-sunuran, at kayo yung tipong ginagago na pero tuwang-tuwa pa rin kayo. Winawalang hiya na pero tuwang-tuwa pa rin kayong mga taga Davao. Yan po ang magiging imahe ng mga Davaoenyo. Siguro naman sa pagkakataong ito, naniniwala tayo na magigising na itong mga taga Davao. Ito yon, ito yung insidente. Siguro naman marami sa atin nakapanood na neto. Siyempre, ulitin ko, natural lamang na itatanggi yan. Pero napakababa, napaka-sleazy ng dahilan ng pananakit at tangkang pananaksak dito nga sa umaming bugaw. 'Di ba? Abay, tignan nyo naman. Ulitin ko, napaka-sleazy, napakababang uri, 'di ba? Napakababang dahilan para magpakita ng galit at maghari-harian etong si Pulong Duterte. Ano daw? <laughs> Diyos ko, nakakatawa. Etong si Moreno, umaming nagbibigay ng mga babae sa pribadong pagtitipon nga na itong mga Duterte. Kasama na rin siyempre yung ilang negosyante na nasa paligid or nasa isang circle na itong mga Duterte. 1,000 daw ang natanggap ng babae. So malayo daw iyon sa orihinal na 13,000. Sinabi na itong si Moreno, yung umaming bugaw na, yun nga, nagiinuman sa tahanan ng negosyante, etong mga ito, at yun nga. Pagdating sa bar, nagalit daw etong si Duterte nang malamang walang nakaalis na babae kasama ang isa sa kanyang mga escort. Uminit pa ang tensyon nang magreklamo ang babae tungkol sa kulang na bayad. <laughs> Walang nakaalis na babae. Anyway, dito na raw nagalit yung husto si Duterte at agad na pinagbalingan nga itong si Moreno na kuno nga ay bugaw. Papatayin kita habang patuloy ang pananakit. Yan po. Yan ang tatak ng mga Duterte.
Hari-harian, akala mo talaga sila ang batas, 'di ba? Nang aagrabyado, nang wawalang hiya. At yun nga, ang masaklap dyan, etong mga taga Davao na alam naman nila siguro ang karamihan or halos lahat ng kawalanghiyaan ng mga Duterte, bulag-bulagan pa rin po kayo. O ayan, kakasuhan na itong si Pulong na tipong nagmamalinis. Naalala nyo dati, ano ho? Talagang nagpa-hair follicle test pa daw o nagpa-drug test pa daw etong isang ito. Hamon doon sa kanyang katunggali. Pero natural lamang na hawak nyo yung mga gumagawa ng mga ganyang drug test. Natural lamang na ang ilalabas ay positibo para sa inyo. Huwag niyo pong paglololokohin ang mga kababayan natin. Lalo na po yung mga taga Davao kasi ang pinakakawawa dito yung mga taga Davao na nauuto at naloloko. Dahil ako'y naniniwala, hanggang dyan na lang sila eh. Yung mga taga Davao na lang ang kaya nilang lokohin. Paglabas nila, wala na. Wala na halos maloloko yung mga yan. Kaya good luck sa inyo.